Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, matataas na kalibre ng armas na recover sa Maguindanao del Sur. Grade 8 student patay matapos mahulog sa ikaapat na palapag ng eskwelahan. Higit 2,000 pulis sa Central Luzon na promote at nanumpa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasamsam ng pinagsanib na puwersa ng kasundaluhan at kapulisan ang iba't ibang armas sa Sitio Damabago, Barangay Barurao, Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur kahapon. Resulta ito ng isinagawang clearing operation sa nangyaring sagupaan sa dalawang MILF-BF group sa nasabing lugar. Umabot sa 17 high-powered firearms ang nasamsam sa encounter site, kabilang na ang 7 M16A1 rifles, isang caliber 50 sniper rifle at isang RPG. Nasa mahigit 100 pamilya naman ang naiulat na lumikas sa lugar dahil sa nangyaring engkwentro. Kasalukuyan naman nagsasagawa ng investigasyon ng local government unit ng Sultan sa Barongis, katuwang ang mga militar at sa koordinasyon na rin ng MILF para sa naturang insidente. Binawian ng buhay ang isang 13 taong gulang na estudyante kaninang umaga matapos malaglag sa ikaapat na palapag ng eskwelahan sa Kidapawan City National High School. Kinilala ang biktima na si John Lloyd Bedwa, isang grade 8 student at residente ng Kidapawan City. Ayon sa ulat, nahulog si John Lloyd sa ikaapat na palapag ng kanilang paaralan habang nagsasagawa ng flag raising ceremony kasama ang kanyang mga kamag-aral. Sinubukang pang isugod ang biktima sa ospital ngunit binawian rin agad ito ng buhay. Nagdadalamhati naman ang kanyang pamilya at buong pamunuan ng Kidapawan City National High School dahil sa nangyaring aksidente. Nagsasagawa naman ng masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang mga detalye ng insidente. Mahigit 2,000 opisyal at tauhan ng Police Regional Office Central Luzon o PRO 3 ang nanumpa nitong Huwebes matapos ang kanilang promosyon. Sa kabuuang 2,329 na na-promote, 51 ang Police Commissioned Officers at 2,278 naman ang Police Non-Commissioned Officers. Idinaos ang opisyal na panunumpa sa isang seremonya ng donning and pinning of ranks sa Pro 3 Parade Grounds. Pinangunahan ni Pro 3 Chief Brigadier General Jean Fajardo ang mass donning at pinning ceremony. Pinuri niya rin ang mga bagong na-promote na pulis sa kanilang dedikasyon, ngunit binigyang diin din niya ang mas malaking responsibilidad na kaakibat ng promosyon. Hinamon din ni Fajardo na lalo pang ipamalas ang integridad at propesyonalismo sa serbisyo at pag-ibayuhin ang kanilang paglilingkod para sa mas ligtas at payapang rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.